What's up, guys? Hindi na tuloy yung karera namin sa Apayao, kaya ito, hindi na tuloy ang karera, pero tuloy ang ensayo. Kasama natin ngayon si Skibidi Bordy. Skibidi Loaded. Rota namin, guys, is Kabo 10 times. Oh, wow! That's very skibidi riz. So, ayun guys. Tatatlo lang kami ngayon. Sama sana kami sa Tuge ulit. Kaso may lakad kasi kami. So, ayan. Whew.
Bali, nakailan na tayo di?
4.
Sa 4 na akyat tayo sa Kabo. Siya, Bing 7. Kulang pa siya ng 3. Sasali natin to si Bordy sa Kawayan.
Sa 12 natin, di ba?
Yung bike, takbo bike.
This 12 na yun, di ba?
This 12. So, mag-set up tayo sa ano, sa motor kung paano i-set up natin dalawang bike.
Pati yun natawal Alis ka dyan, Sali ka din. Oh, shit. Lapit. Ay, excuse me po.
Bali, itong dadalhin natin, yun ang dadalhin natin.
Oh my God, narinig.
Ako ang magiging guide nila.
Classmate ko eh.
Sige, go. Last 3, Bing.
Oo,
Last 3.
Guys, may shout out daw si Bordy, classmate niya.
Sino yun, di? Di, sino yun?
Ay, di ba pinapanood naman yung
Ayaw niya. So, guys, hindi tayo naka-video ng maayos.
ano pangalan niya?
Ta training mode tayo ngayon. Para kay Bordy at saka kay Bing.
Halika dito. Guys, shout out daw po kay Kendrick. Sabi po ni Bordy. Ayan siya. Asa mo, hi Kendrick. Uy, wag kayo dyan sa gitna nag... Uy! So yun guys, di ko na alam yung ilan ang inano namin. Pero sabi daw nila 7 daw. Tapos may 3 pa ako. Tapusin ko na kasi may lakad kami ngayon. Okay, let's go. <laughs>
Diyan na si ate.
Yeah! Bing!
Medyo maambon na po. Last 2 na lang. Last 2 na ahon ni Bing. So, abangan natin siya.
Ready? Take shelter tayo. Take shelter.
Lakas na ulan.
Ha?
Wow!
Mga boss, ito yung reward nung pagsama ni Bordy. Isang bandihadong pansit. Kay David naman, lomi. Sulit na sulit, pati ano, chili oil. Woo! Tapos na yung ensayo mga boss. Tapos na rin kumain, kaya uwi na kami. Bali, siguro pwede nang ilaban to sa kawayan. Itong si Bordy, kaya naman niyang magbike. Tapos jogging na lang ang problemahin natin. So duathlon yun sa October 12. Try natin sumali. So eto guys, pauwi na kami. Merong magandang landmark dito sa Peñablanca bago. Ang tawag nila dito ay ano ba to? Peñablanca Monument. So yan oh, bago. Combination ng orange at saka blue. Para siyang ano, ayun oh, para siyang nuclear depot. Ito din, panibagong ano to, monumento ulit dito sa Peñablanca. Sa dalawang monumento na. Magkakaroon ng monumento dito.
Base tayo.
Hihirapan ng umahon. <laughs>